Medyo magliliwalaw lang po kami. Yan po ang aking asawa. Walang masyadong mga bata ngayon. Alangang araw kasi eh. May mga pasok. Yan guys, tingnan nyo naman po dito oh. Paskong Pasko na. Napakaganda talaga oh. Nagpipicture-picture po yung aking asawa. Hi guys! Welcome back sa aking channel! Dahil twenty-sixth wedding anniversary po namin mag-asawa, mamaya po ay kakain po kami ng lunch sa labas at maggagala-gala na rin po. Yun po ang regalo ng aking asawa sa akin. At ngayon po, samahan niyo po ako. Yan guys, kami po ay nasa galaan ngayon. Gumala po kami gawa ng anniversary po namin. Hindi po masyadong matao ngayon gawa ng alangang araw. Medyo magliliwalaw lang po kami. Yan po ang aking asawa. Walang masyadong mga bata ngayon. Alangang araw kasi eh. May mga pasok.
A few moments later.
Yan guys, tingnan nyo naman po dito oh. Paskong Pasko na. Ang daming pang Christmas decor na pwedeng mabili. Damang-dama na po ang diwa ng Pasko. Kami po ay napadaan lang po dito. Napakaganda talaga oh. Nagpipicture-picture po yung aking asawa. Mamaya magpa-picture po ako sa kanya. Siguradong matutuwa na naman ang mga bata. Nakita na naman si Santa Claus. May magbibigay na naman daw sa kanila ng candy at pera at regalo. At meron pa magsasabit niya ng medyas sa may pinto. Paggising nila, ang loob ng medyas may lamang pera. Nilagyan daw kasi ni Santa Claus. Ang ganda nito oh. Parang gusto kong bilhin to eh oh. Magkano kaya yan? Ito maganda ito. Maganda rin to sa mga ibabaw eh oh.
Medyo pricey. Okay lang, maganda naman. Yan guys, pag ber months na. Ang mga bata po nagbibilang na po kung ilang araw na lang po ang Pasko. Kasi po ganyan po ako nung bata po ako. Laging tinatanong ko sa nanay ko kung ilang araw na lang ang Pasko. Napapaisip na naman po ako. Ang iniisip ko po, malapit na naman po ang gastusan. At ngayon po guys, andito na po kami sa tapat ng Viking Buffet. Nag-iisip po kami mag-asawa kung dyan po kami kakain. At ngayon po, napagdesisyonan po namin na dyan na po kami kakain. Total, anniversary naman po namin. Dito po kami magla-lunch. Mag-e-entrance na po kami. At ito po ang mga pwedeng makain po dito sa loob ng Viking Buffet. May white chocolate po. Itutur ko po kayo sa loob ng Viking Buffet. Tingnan nyo na lang po yung mga pwedeng kainin dito. Yan po, may mga slice na cake. Pumasok po kami dito ay twelve thirty. Ang out daw po namin ay two thirty. Ang sabi naman po nila, kahit daw busog na kayo, pwede kayo magpahinga. Pag nagutom ulit kayo, pwede ulit po kayong kumain. Basta two thirty, out na. Marami pong pwedeng kainin dito. Tingnan niyo po, ang dami ng bawas ng mga pagkain dito. Yan po ay display lang po. Pero po, yung mga nakadisplay na yan, yan din po yung mga slice na cake dyan sa harapan. Pinakita lang po nila ang itsura po pag hindi pa po nai-slice. Sobrang dami pong nakain dito. Halata naman po kasi po yung mga naka-display dyan sa harapan, makikita nyo ang dami ng bawas. Kasi po unli po yan eh. Kahit ano po ang gusto nyo kainin, pwede po. Kahit paulit-ulit. Mga iba't ibang klaseng dessert ang matitikman nyo po dito. Ang entrance po nila, pag matanda po ay pag weekdays, one one twenty-four. Pag naman po weekend, one two twenty-four. Pag birthday naman po, hindi po namin na itanong kung walang bayad po or discounted po. Dahil hindi naman po namin birthday, kaya hindi na po namin tinanong. Pag naman po P W D, discounted po. Yung bata po, hindi na po namin napansin. Kasi nga po medyo gutom na po kami. twelve thirty na po nung kami pumasok dito. Yan guys, tingnan nyo oh. Sobrang daming nakain dito. Talagang nauubos po yung mga laman yan. Pero naman po, nire-refill nila yan Mamaya po may laman na rin po yan. Iba't ibang vegetable salad po ang nakaahin dyan. Siyempre hindi po mawawala ang halo-halo. Hindi ko na po mababanggit yung mga pangalan dahil sa sobrang dami. Medyo bulol po kasi ako, kaya nahihirapan po ako magsalita. Sa totoo lang po, pag nagawa po ako ng video, minsan po ilang take po. Pag nag-intro po ako, ilang take din po. Kasi pumali-mali. Yan po ako sa personal, kaya po yung anak ko, hindi ko po alam, minsan naiinis sa akin o natatawa. Minsan naman po, napakabilis ko magsalita. Hindi na po naiintindihan ng anak ko yung mga sinasabi ko. Tsaka ng asawa ko po. At yan po, maiba po tayo. Meron po mga seafoods po dito na pwede nyo pong ipaluto sa mga nakabantay po dyan sa harapan. Kaya tingnan nyo na lang po yung masasarap na pagkain po na pinakikita ko po sa inyo. Yan, yan, yan. Yan tuna na yan ang gustong gusto ko. Tapos may sawsawang wasabi, toyo't kalamansi. Ay, napakasarap. Ayan po ang dinamihan ko ng kain. At yung mga sushi, hindi na po ako kumain yan. Gawa ng nakakakain din naman po ako niyan sa labas. Pero marami naman pong klase yan. Hindi ko na po tinaray kasi po mabilis po ako mabubusog pag kumain po ako niyan. At maraming iba't ibang klaseng ulam na pwede niyo pong kainin, iulam. At marami pong iba't ibang klaseng kanin ang pwede niyong kunin at pwede niyong kainin. Pag kumain po kayo dito, nakakasosyal. Yung iba naman po, pwede naman pong kumain dito, basta't pag-ipunan lang po yung entrance. Talagang hindi po kayo magsisisi sa sobrang dami po. Yan po, meron nga po mga street food din na pwede nyo ipaluto sa kanila. Ako, hindi na ako kumain yan kasi nakakakain naman po ako niyan sa labas. Alam ko na po yung mga lasa niyan. May mga iba't ibang klaseng mga noodles. Hindi na rin po ako kumain. May mga pasta, iba't ibang klaseng pasta. Hindi po ako kumain ng mga pasta kasi nga po mabilis po makabusog yun. Tsaka pag nakain po ako, unti-unti lang po, kutsa-kutsara. Yan, may mga pizza pa. Hindi na rin po ako kumain yan. Meron naman po mga hindi ko po alam kung anong pagkain yon. Tinatry ko pa rin po. May lamb. Hihingi lang po kayo dyan kung ano po yung mga gusto nyong kunin at kainin. Ibibigay po nila. At mahaba po ang pila dyan. Swertihan lang po pag maigsi ang pila. Oops, yung mga mahilig mag-coffee, dyan lang po kayo pupunta. Hot and cold. May coffee black, milk, chocolate. Dyan lang po ang pila. O guys, kita nyo naman po kung sino ang mga mahilig mag-coffee. Mga senior po ang mga mahilig mag-coffee.
At ito po yung mga ibang inumin, mga soft drinks, juice, mga fresh po ang kanilang juice. At meron pong alak dyan. At kitang-kita nyo naman po ang kanilang mga inumin. Talagang nauubos po. Kada kibot po, lagay po sila ng lagay dyan. Kasi nga po, alam nyo naman, unli. At ang mga bata po, pag nakain po dito, nag-e-enjoy po. Kasi po marami po pambatang pwedeng kainin po dito. Unang-una po, ang gusto ng bata ay ice cream. At ngayon po, magpapaalam na po ako sa inyo dahil kakain po ako, dahil gutom na gutom na po ako, natatakam na po ako sa mga pagkain na nakikita ko po. Hindi ko na po na-video ang aking pagkain.
Two hours later.
Yan guys, ngayon po andito naman po kami sa department store. Titingin po ako ng jacket, balak ko po kasi bumili ng jacket. Yan guys, nabili ko na po ang jacket. Ngayon naman po ay magbabayad na po ako. At maya-maya naman po ay uuwi na po kami. Dahil hapon na po, marami na pong tao sa loob ng department store.